Disiplina at pagbabago ang unang hakbang. Sa biometrics at sa malilinaw na sistema, tuloy-tuloy ang makabuluhang serbisyo sa kabataang Manileño.
Katuwang ang PESO Manila, dahil sa SPES, daan-daang kabataan ang natuto at nagkatrabaho. Ito ay patunay ng isang bilis kilos para sa kinabukasan ng batang Maynila.
Sa pangunguna ng ating butihing direktor, John Daniel M. Layno, bumababa po tayo sa mga proyekto ng Sangguniang Kabataan. Binibigyan natin sila ng suporta. Nagbibigay tayo ng guest speakership, mensahe ng inspirasyon, mga training, at mga aktwal na pagtulong sa kanilang mga dokumento at mga programa.
Ang Special Drug Education Center o SDEC ng Manila ay hindi lamang para sa counseling ngayon. Sa ngayon, isa na rin itong isang youth hub kung saan maaaring magsama-sama ang kabataan para mapalawak ang kanilang kaalaman at magkaisa tungo sa isang magandang kinabukasan.
YDWB, Youth Development Welfare Bureau, tapat na kaagapay sa
Mula sa disaster preparedness, anti-drugs, at values formation and mental health, and safe spaces training and peer facilitators training, sunod-sunod ang sinasagawa at nilulunsad na pagsasanay para sa kabataan. At patuloy ang ating pakikipag-ugnay sa National Youth Commission para ang boses ng kabataan ng Maynila ay patuloy na marinig.
Manila YD.
Bilang paghahanda sa taong 2026, masusi tayong nagplano, nagsagawa ng pananaliksik at bumuo ng mga bagong proyekto na pakikinabangan ng bawat Batang Maynila.
Welfare Bureau ng Maynila, Batang Maynila, laging kasama.
Sa bagong pamunuan ni Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza, sa unang 100 araw, nailunsad natin ang mga proyektong nagmarka ng kasaysayan. MYORP or Manila Youth Organization Registration Program na nagtala ng 1,000 youth registered organization dito sa lungsod ng Maynila. Technology, Lodi sa Digital Literacy, ang kauna-unahang Digital Literacy Festival dito sa Pilipinas na ang Youth Development and Welfare Bureau ay katuwang ni Councilor Yanyan Ibay at ng SK Federation ng Maynila. Ang pagbabalik ng Boys and Girls Week. Muling maranasan ng ating mga student leaders ang pamumuno at paglilingkod.
At iba pang milestones tulad ng Most Accomplished Youth Organizations, Global Youth Summit, and I'm proud to represent the City of Manila and the Philippines sa Jakarta Youth International Program. Lahat ng ito ay naisakatuparan dahil sa bilis kilos at dedikasyon ng ating tanggapan. Kasabay ng panawagan ng ating Yorme Isko Moreno Domagoso na Make Manila Great Again, atin naman pong isinusulong sa Youth Development and Welfare Bureau ang Make Manila Youth Great Again. Dahil ang tunay na lakas ng Maynila ay nasa kabataan. Ang pag-asa ng bayan.
Hoy! Hoy! Batang Maynila! Tara! Let's go! Kaagapay ng kabataan! Aksyon na! Sa bawat kanto, pangarap ay bitbit. Kabataang Maynila, handa nang sumigaw. Taas noo, sama-sama tayong lalaban. Liwanag ng bayan, kabataan ang susi't gabay. Hindi susuko, tayo'y titindig. Sabay sigaw! Kabataan, itaas ang tinig. Kaagapay ng kabataan, aksyon na! Make Manila Youth Great Again. Batang Maynila, rise and shine. Taas kamay, sabay nating isigaw. Kabataan, future bright tonight. Make Manila Youth Great Again. Batang Maynila, ikaw ang kinabukasan. Sama-sama, walang iwanan. Ating sigaw, kaagapay ang kabataan.
Let's make Manila Youth Great Again! Manila